Ang mensahe para sa isang O F W na kasambahay. Sa iyo na isang O F W na kasambahay, isang dakilang mandirigma sa tahimik na paraan, nais kong ipaabot ang isang taos-pusong pagyakap mula sa malayo. Hindi madali ang iniwan ang sariling bayan, ang mga mahal sa buhay, at ang komportableng pakikisama sa sariling kultura, kapalit ng paglalaba, paglilinis, pag-aalaga ng ibang pamilya, at pagtitiis sa lungkot, layo, at hirap sa ibang bansa. Bawat patak ng pawis mo ay hindi lang simbolo ng sakripisyo, ito ay tanda ng pagmamahal. Pinipili mong magbanat ng buto araw-araw hindi para sa sarili, kundi para sa mga mahal mong naiwan. Wala kang kasiguraduhan sa araw-araw kung may respeto kang matatanggap, kung may tamang pagkain, kung may oras kang makapagpahinga. Ngunit kahit ganoon, patuloy kang bumabangon. Patuloy kang lumalaban. Madalas kang hindi naiintindihan. Akala ng iba, madali lang ang buhay sa ibang bansa. Hindi nila alam ang mga oras na umiiyak ka sa gabi, na gustong-gusto mong umuwi pero pinipigilan mo ang sarili dahil kailangan mong magtiis para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Hindi nila naririnig ang panalangin mong sana mapansin at pahalagahan ka rin, kahit minsan man lang. Kasambahay ka, pero higit pa doon, ikaw ay bayani. Isa kang ina, anak, kapatid, kaibigan na walang ibang hinangad kundi ang maiahon ang mga mahal sa buhay mula sa kahirapan. Ikaw ay hindi lamang tagalinis ng bahay o taga-alaga ng bata. Isa kang tagapagtanggol ng pangarap, tagapagsalba ng pamilya, at inspirasyon sa maraming Pilipino. Alam kong pagod ka na minsan. Alam kong dumarating ang punto na gusto mong sumuko. Pero sana, sa bawat oras na pinanghihinaan ka ng loob, maalala mong may mga taong nagdarasal para sa'yo. Maalala mong may mga mata sa Pilipinas na laging umaasang babalik ka ng buo, ligtas, at masaya. Huwag mong kalimutan ang halaga mo, hindi ka alipin, hindi ka dapat apihin. Isa kang mahalagang tao, may karapatan, may dignidad, may puso, at may pangarap. Maraming salamat sa lahat ng ginagawa mo. Sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy, nagbibigay ka ng pag-asa. Huwag kang mawawala ng pananampalataya. Sa tamang panahon, ang lahat ng pagod at sakripisyo mo ay magbubunga. Hindi man palaging perpekto ang mundo, pero ang Diyos ay laging makatarungan. Darating ang araw na uuwi kang taas noo, may ngiti sa labi, at may dalang tagumpay. Mahal ka, mahalaga ka, at higit sa lahat, hindi ka nag-iisa. Mabuhay ka, kasambahay. Mabuhay ang lahat ng O F W. Huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at click the notification bell.